Lord always guide me. Lord, thank you for this day. Thank you for another day. Alam ko na marami na namang opportunity ang darating sa araw na ito. Alam kong darating na ang pagkakataong inaantay ko. Panginoon, bigyan mo ako ng direksyon ngayong araw. Bigyan mo ako ng guide sa kung ano ang aking gagawin lalo na sa mga problema na dumarating sa aking buhay ngayon sa may mga pagkakataon na nalilito din ako Lord ibigay mo po sa way ko ang mga sagot at solusyon sa mga dalahin ko ngayon Panginoon ilayo mo po ako sa mga pagkakataon at mga tao na naglalayo sa akin sa sagot ninyo sa aking mga problema, Lord. Ilagay niyo po ang mga tamang impluensya sa aking araw-araw. Lord, mga tamang tao na nag mag inspire sa akin, mga magbibigay ng mga paliwanag tungkol po sa buhay at lalong-lalong na sa inyong presensya at pagmamahal. Ilayo niyo po ako sa mga maling tao na ito. Dahil minsan, nakakadagdag po sila sa aking problema ang kinakarap. Ilayo niyo rin po ako sa mga pangyayari na maglalagay din sa akin sa mas malaking problema, Panginoon. Panginoon, itinataas ko din po ang aking pamilya. Bigyan niyo po sila ng pagmamahal. Bigyan niyo po sila ng proteksyon bigyan niyo po sila ng mga tamang daan at pagkakataon, ilayo niyo po sila sa masama. Kasama din po sa aking dasal na ito Lord ang aking bayan. Alagaan at bigyan niyo din po ng direksyon at guidance ang mga namumuno. Bigyan niyo po sila ng wisdom para sa tamang pagtakbo ng aming gobyerno. Ilayo niyo po ang mga taong ito sa pag-iisip ng masama dahil buong bansa ang kanilang inaalagaan hindi lang ang Pilipino sa Pilipinas kundi ang mga nasa ibang bansa Panginoon, alam ko pong wala kayong masamang plano sa aking buhay alam ko pong ang lahat ng plano mo ay ikagaganda ng aking buhay sa ikakaangat angat ng aking araw-araw hindi lang para sa akin kasama na din ang aking pamilya Please continue to give me guidance, please continue to give me protection, please continue to lead my life, Lord. In Jesus' mighty name. Amen.